Huy! What's up? GoFam. Okay, yung multigrain rice natin, GoFam, oh. Wala na eh, pag-usapan natin yung twenty pesos na bigas. Paano ba mangyayari yung twenty pesos na bigas na yan? Okay, kasi mainit na talakayin yan eh. Eh, pag uh, ito pinag-uusapan eh, madaming uh, naiinis, madaming nagagalit, 'di ba? Okay. So, para may idea yung karamihan sa atin, GoFam. Okay, yung twenty pesos na bigas. So, ang cost to produce natin, dito tayo tumingin, cost to produce natin para makagawa ka ng isang kilong palay ay twelve to thirteen pesos. Ayan, okay. So, medyo conservative yan, GoFam. Pwedeng tataas pa yan. So, twelve to thirteen pesos per kilo ng palay. Kasi dyan nanggagaling ang bigas, GoFam. Okay, so ibig sabihin, sa isang kilong bigas, kailangan mo ng one point seven to two kilograms of palay. Ah, diba? So, rule of thumb, sabihin na lang nating dalawang kilo. Okay, pero pag maganda yung kiskisan, ang daming factors yan eh. one point seven to two kilos. Pero para simple lang yung, uh, usapan natin, gawin na natin two kilos. Kasi yan yung rule of thumb. Okay, so ibig sabihin, so makatuwid, para ka makagawa ka ng isang kaban or yung fifty kilos na bigas, kailangan mo ng one hundred kilos ng palay. Okay, so at the time of this vlog, ang bentahan ng palay ay twenty-nine to thirty pesos. Yan. Okay, although merong nagbabadya-badya na mukhang bababaan ng taripa. So ibig sabihin pag binabaan ng taripa, eh maapektuhan din yung local na produce natin. Okay, so ibang talakayin na naman yung R T L na yan, no? Hindi ko nga ba alam kung bakit import ng import. Uh, band-aid solution yan, GoFam, kasi I mean, pag nag-import tayo, ang tatamaan yan yung mga farmers. Eh, alam mo yan, laging farmer yung ano, sinasakripisyo. At hindi nila alam na pag nag-import ka, although naibsan mo yung, alam mo yun, yung karamihan nung, uh, bumibili ng bigas, hindi lang naman farmer yung sinasaktan mo eh. Sinasaktan mo yung, uh, buong chain ng supply. Hindi lang farmer ang apektado dyan. Apektado dyan yung mga rice mill, apektado yung mga trucking, diba? Retailers, apektado lahat yan. Tapos, pag, syempre, pag sila, mas maliit yung kita nila, okay, yung buying power nila, mas maliit din. So, for example, walang kita mga farmer. Syempre, hindi rin na masyado mag-grocery. Diba? Tatamaan din yon. Mga hardware, tatamaan din kasi hindi na rin sila masyadong bibili. Diba? Mga malls, hindi rin bibili masyado. So, so yun, uh, maganda naman talaga yung hangarin ng R T L, no? Kaya lang eh, sana nung nakita na nilang palpak, eh, inamyendahan na. Pero wala eh. Ganun pa rin eh. Anyway, ibang usapin yon. Okay.
So, kung thirty pesos ang per kilo, okay, ng bigas, ibig sabihin thirty pesos ito, per two kilos ng palay, ang lalabas niyan ay magiging sixty pesos ang per kilo ng bigas. So, malayong malayo dun sa twenty. Okay. Yung thirty na yan, tuwang-tuwa ng farmer dyan kasi meron ng six to nine pesos na profit na yan eh. Okay, kasi syempre bibili rin pa. Pero yan yung ano, yan yung range ng profit. Paano mangyayari ngayon yung twenty pesos na bigas? Ganito yan, GoFarm. Dapat, okay, ang presyo ng palay ay nasa sampung piso lang ito. Para yung two kilos mo nagagawa ng isang kilong bigas, eh nasa twenty pesos. Yun. So, possible na maging twenty pesos ang per kilo ng bigas kung ang palay mo ay ten pesos lang per kilo. So, ang tanong niyan ngayon, paano mo papalabasin yung ten pesos kung ang cost to produce mo ng palay ay nasa twelve to thirteen? Okay? So, dapat yan, gagawin nilang nasa limang piso lang. Kasi, syempre, kailangan din kumita ng farmer yung kanyang profit margin. Okay? Kahit limang piso lang, kamo, okay na sa amin. Limang piso. Pero hindi na kasya yun sa ngayon. Yung limang pisong profit. O, diba? So, mangyayari yan yan kapag yung raw materials, yung cost to produce ay maging limang piso plus yung five pesos na margin, kaya ten pesos. So, doon magiging possible. So, siguro kung hindi man ganyan, ako suggestion ko yung raw materials, no, yung mga inputs, chemicals, uh, seeds, sana pababain yon. Kasi yung labor, hindi mo na mapapababa yan kasi magrereklamo naman yung mga tao eh. Diba? Tsaka parang yung ginagawa sana ng ibang bansa, gobyerno ang bibili ng lahat ng produce ng farmer. Tapos sila magpa-process, tapos uh, yung excess, uh, export nila. Diba? So yun, GoFarm, para at least may idea lang tayo kung paano maging twenty pesos ang bigas.